Sa unang tingin, maaaring mukha silang inosente, pero ang magkapatid na ito ay may kakaibang ugali na siguradong ikagulat mo, o baka nga magustuhan mo pa. Nakatira sila sa isang liblib na kabundukan kung saan may isang maliit na cabin, at iilan lamang ang naglalakas loob na bumisita roon. Pero matapos mong masaksihan ang kanilang mga nakabibiglang ginagawa, mapapaisip ka kung gugustuhin mo pa bang makasama sila ng mag-isa. Para sa video natin ngayon, ere-recap natin ang mga kaganapan mula sa isang fantasy drama film na pinamagatang An Affair, Two Sisters. Nagsimula ang pelikula sa kabundukan ng South Korea, kung saan isang manlalakbay na nagngangalang Sangwak ang naghahanap ng matutuluyan para sa gabi. Lumapit siya sa isang matandang babae at nagtanong kung saan pwedeng magpalipas ng gabi. Sagot ng matanda, may isang kakaibang kabin sa gitna ng kagubatan. Ang naturang kabin ay pag-aari ng magkapatid na babae, na naninirahan doon at tila laging may espesyal na interes sa kanilang mga panauhin. Nabuhayan ng loob ang lalaki at buong pasalamat na nagpaalam sa matanda. Sa isip niya, isang kakaibang karanasan ang naghihintay, kaya't masigla siyang naglakad papasok sa masukal na kagubatan. Samantala, lumipat ang eksena kay Yunji, ang isa sa dalawang magkapatid na babae na nagbabantay ng kabin. Sa gitna ng kagubatan habang lumalanghap ng sariwang hangin, bigla niyang naramdaman ang tawag ng kalikasan. Kaya nagmamadali siyang naghanap ng lugar upang maginhawaan. Hindi niya alam na nasa paligid din si Sangwak na napadaan lang at nakita siya. Habang nakatago sa likod ng isang bato, aksidenteng nasaksihan niya ang ginagawa ni Yunji. Nang mapansin ng dalaga na tila may mga matang nakamasid sa kanya, kaagad siyang nagmadaling tinapos ang ginagawa at tumakbo palayo sa masukal na kagubatan. Kahit nauuhaw at napagod sa pagtakbo, patuloy pa rin na hinahanap ni Sangwak ang dalagang nakita niya kanina sa batis, ngunit nabigo siya na matagpuan ito. Sa kanyang paghahanap, narating niya ang isang lumang kabin sa gitna ng masukal na kagubatan. Habang tinatanaw niya ang kabin, bigla siyang ginulat ni Yunji mula sa kanyang likuran. Tinanong siya ng dalaga kung nais niya bang magpahinga, ngunit hindi na nito hinintay ang kanyang sagot dahil hinawakan siya ng dalaga at agad siyang dinala papunta sa kabin. Sa labas ng kabin, sinalubong naman sila ng nakatatandang kapatid ni Yunji na si Yunjong, at labis ang tuwa ni Sangwak nang makilala ang magkapatid. Ikinwento niya na pumunta siya sa kabundukan para mag-hiking at magpalipas ng weekend, at ngayon ay naghahanap siya ng matutuluyan. Dito ay makikita ang pagkakaiba ng magkapatid, dahil si Yunji ay maligalig, habang si Yunjong naman ay mahinhin. Pagkatapos nito, masiglang tinanggap ng magkapatid na babae si Sangwak at inaya papasok sa kabin. Habang nag-iisa sa kanyang kwarto, inalala ni Sangwak ang mga nangyari kanina, at napagtanto niyang alam pala ni Yunji ang kanyang ginawa na pagsipat sa kanya kanina sa batis, dahil pilit na ipinapaamoy nito ang kanyang kamay, kaya pinigilan siya ng kanyang kapatid.
Mabilis na sumapit ang gabi, sabay na naghapunan sina Sangwak at ang magkapatid sa isang mesa. Excited na kakain na sana si Yunji, ngunit pinigilan siya ng kapatid at sinabi na paunahin na muna ang kanilang bisita. Medyo nahihiya pa si Sangwak sa harap ng mga dalaga, ngunit mabilis itong napawi nang biglang magbitaw ng biro ang maligalig na si Yunji, na kung hindi raw siya kakain agad ay baka mapahamak siya. Natawa si Sangwak at inisip niya na biro lamang iyon ng dalaga, kaya't nagsimula siyang kumain ng masigla. Habang sila'y nagkakainan, gumawa ng unang hakbang si Yunjong at palihim na idinampi ang kanyang paa kay Lee. Nabigla ang binata sa pagiging lantad ng magkapatid, kaya't kaagad niyang tinapos ang kanyang pagkain. Makalipas ang ilang sandali, sinubukan ni Sangwak na tawagan ang kanyang pamilya upang ipaalam ang kanyang kinaroroonan. Ngunit dahil nasa kabundukan siya, wala siyang makuhang signal. Biglang pumasok si Yunjong at pabirong sinabi na walang signal sa lugar na iyon. Sa kanyang mapang-akit na paraan, nagbiro pa siya na huwag na siyang mag-alala dahil tutulungan daw siya nitong makahanap ng mas malakas na signal. Hindi nagtagal, si Yunjong ay lumapit kay Sangwak at naging mas mapangahas sa kanyang kilos, hanggang sa humantong ito sa isang mas personal na sandali sa pagitan nilang dalawa. Hindi nag-alinlangan, kaya mabilis na tinuka ng manok ang lumapit na palay, at alam mo na siguro ang mga sumunod. Matapos ang matinding bakbakan ay umalis si Yunjong sa silid. Sinidihan ni Sangwak ang isang sigarilyo at tahimik na pinasalamatan ang matandang babae kanina sa baryo, dahil sa magandang mga nangyari sa kanya sa kabin na itinuro nito. Matapos iyon, pinili niyang tapusin ang gabi sa katahimikan at nakatulog na. Nang maglaon, may naramdaman si Sangwak na gumagalaw sa kanyang higaan. Laking gulat niya nang makita si Yunji, na tila may sariling hangarin kay Sangwak. Lumapit siya ng mapangahas at pilit na ipinadama ang kanyang pagnanasa. Subalit dahil sa matinding pagkapagod mula sa buong araw, at halos wala pang isang oras mula nang umalis sa kanyang kwarto si Yunjong, hindi na nakayanan ni Sangwak na tugunan ang inaasahan ni Yunji, kung kaya't nauwi ito sa pagkadismaya ng dalaga. Dahil dito, labis itong ikinagalit ni Yunji. Sa bugso ng kanyang damdamin, naging marahas siya kay Sangwak at tinuldukan ang kanyang buhay doon mismo sa kanyang silid. Ang dahilan ng kanyang galit, labis niyang kinamumuhian ang mga lalaking sa kanyang paningin ay mahihina, at hindi kayang sumabay o makatugon sa kanyang mga inaasahan. Kinabukasan ng umaga, nalaman ni Yunjong ang ginawa ng kanyang kapatid. Dahil dito, labis siyang nagalit kay Yunji. Hindi ito ang unang pagkakataon na nagdulot ang kanyang kapatid ng kapahamakan sa isang lalaki dahil sa kanyang mga personal na hinihingi na hindi kayang matugunan. Bumalik ang eksena sa paanan ng bundok, kung saan may isa na namang naglalakbay mag-isa, isang lalaking nagngangalang Chulwon. Lumapit siya sa matandang babae at inalok siya nito ng mga tindang pagkain, kaya bumili siya rito. Bago umalis ay nagtanong siya sa matandang babae kung saan siya maaaring makituloy.
Muli, itinuro ng matanda ang daan papunta sa kabin ng magkapatid na babae sa masukal na kagubatan, kaya't naglakad ang lalaki patungo roon, walang kamalay-malay sa kanyang pupuntahan. Dito napapansin natin na tila alam ng matanda ang kakaibang ugali ng magkapatid. Gayunpaman, patuloy pa rin niyang inihahatid ang mga manlalakbay patungo sa kubo. Maaaring sawa na siya sa mga dumaraang dayo na sumisira sa ganda ng kabundukan, o baka may mas malalim pa siyang dahilan, pero hanggang ngayon, walang nakakaalam. Nang makaalis ang lalaki ay ibinalita sa radyo ang tungkol sa isang krimen na nangyari malapit sa kanilang lugar. Samantala, nagpunta si Yunji sa gubat dahil sa labis na pagkainis matapos siyang pag-alitan ng kanyang ate. Galit itong nagrereklamo dahil palaging naka-makeup at nakasuot ng magandang damit ang kapatid, kaya palagi itong nauuna sa mga bisita nila. Upang mailabas ang kanyang inis, nagpasya siyang lumayo muna at magpalamig ng ulo. Pinili niyang bumalik at maligo sa malamig na batis ng ilog, gamit ang agos ng tubig bilang paraan upang maibsan ang bigat ng kanyang damdamin. Samantala, dahil hindi niya kabisado ang daan, kaya naligaw si Cholwon sa gitna ng kagubatan habang hinahanap ang kubo. Dahil napagod sa paglalakad, nagpahinga siya sandali at nagsindi ng sigarilyo. Maya-maya pa ay hindi inaasahang nakita niya si Yunji na naliligo sa batis. Sa halip na magtago o magulat, nagkaroon sila ng tahimik na pagkakaunawaan. Doon nagsimula ang mas malalim nilang koneksyon, na ipinakita sa eksena bilang simbolo ng kanilang paglapit sa isa't isa. At dito ay nagwakas ang eksena. Samantala, sa loob ng kabin ay nagsimula ng kabahan si Yunjong, naiisip niya na baka masyado niyang napag-alitan ang bunsong kapatid kaya ito umalis. Ngunit hindi nagtagal ay bumalik si Yunji, kasama na si Cholwon, at ipinakilala niya ito bilang kanilang bagong panauhin. Dito ay hindi rin nakaligtas si Yunjong sa karisma ni Cholwon, samantalang si Cholwon naman ay hindi maiwasang mapansin ang alindog ni Yunji. Ipinaliwanag ng bisitang lalaki na pumunta siya sa kabundukan upang kumuha ng mga litrato, at dahil malapit na ang gabi, kailangan niya ng matutuluyan. Ngumiti si Yunjong at sinabi na ang kanilang kabin ang perpektong lugar para sa kanya, kaya inutusan niya si Yunji na ihanda na nito ang mga lulutuin para sa kanilang hapunan, saka inalok si Cholwon na pumasok. Ngunit napansin agad ni Yunji ang kakaibang tinginan ng dalawa. Agad siyang nakaramdam ng selos, sapagkat alam niyang posibleng mapunta na naman sa ate niya ang atensyon ng bisita kapag dumating na ang gabi. Nagpatuloy ang gabi, at nagsalo-salo silang tatlo sa hapunan sa labas ng kabin. Ipinakita ni Yunjong ang kanyang talent sa pagluluto, at pagkatapos ay hindi naiwasang purihin ni Cholwon ang lasa ng mga putahe na inihanda niya. Habang kumakain ang tatlo, nagtanong si Cholwon tungkol sa kanilang pamumuhay sa kabundukan.
Dito ikinwento ni Yunjong na isang taon pa lang sila nag-ooperate ng cabin, at sa mismong lugar na iyon sila ipinanganak at lumaki. Dagdag pa nito, nang pumanaw ang kanilang mga magulang, pinili nilang manatili roon at iwasan ang magulong buhay sa syudad. Naiinis namang nagbiro si Yunji na pinagtatrabaho siya ng kapatid pero wala naman siyang natatanggap na sahod, ngunit mabilis siyang sinaway ng kapatid. Hindi nagtagal at bumalot na ang dilim sa kabundukan, kaya dinala ni Yunjong si Cholwon sa kwartong tutuluyan niya para sa gabing iyon. Bago tuluyang umalis, nag-iwan siya ng makahulugang paalala, na kung sakaling hindi kaagad makatulog si Cholwon, alam na niya kung sino ang pwede niyang lapitan. Pagkatapos ay naupo si Cholwon at bahagyang bumantong hininga ng ginhawa, nagustuhan niya ang silid, malinis at maayos. Dito ay napansin niya ang lumang radyo sa tabi ng kama. Binuksan niya ito at agad na sumambulat ang balita. Ayon sa mga autoridad, isang kilalang serial killer ang pinaghahanap sa lugar at huling nakita raw malapit sa kabundukan kung saan matatagpuan ang cabin na tinutuluyan niya. Samantala, bising-busy si Yunjong sa paliligo, sinisiguradong maayos ang kanyang sarili bago ang gabi. Sa isip niya, kailangan niyang maging handa para sa bisita. Makalipas ang ilang sandali, tahimik siyang pumasok sa silid ni Cholwon, at doon, isinulat ng bisita ang buong alpabeto ng abakada sa bukid, gamit lamang ang kanyang bibig. Masayang-masaya ang ate mo at nakalimutan ang isyo tungkol sa maanomalyang flood control projects. Sa kabilang banda, nanatili si Yunji sa kanyang kwarto at muling binalot ng matinding pagkainis dahil nais din sana niyang mapalapit kay Cholwon. Gayunpaman, naalala niya kung paano siya pinagalitan ni Yunjong nitong huli, kaya pinili niyang pigilan ang sarili at pinatulog na lang ang kanyang damdamin. Samantala, lumipat ang eksena sa grupo ng mga pulis na nasa gubat, na patuloy na naghahanap sa isang takas na notorious criminal. Para makaiwas, mas lalo pa siyang tumakbo papasok sa kalaliman ng kagubatan. Balik naman sa cabin, palihim na lumabas si Cholwon mula sa kanyang kwarto. Hindi lang dahil kinakabahan siya sa kakaibang ugali ni Yunji, kundi dahil gusto rin niyang iwasan ang pagbabayad para sa pananatili niya roon. Pagkalabas, nagsindi siya ng sigarilyo at napangisi, tila ba proud na proud dahil pakiramdam niya ay nakajackpot siya, matapos makuha ang atensyon ng dalawang magkapatid sa iisang araw lang. Pero ayun na nga, habang busy siya sa ilusyon ng panalo, bigla siyang sinugod mula sa likuran ng lalaking hinahanap ng mga pulis. Pagkatapos ng malakas na palo nito, agad na natumba si Cholwon at hindi na nakabangon pa. Walang pag-aalinlangan, hinila siya ng lalaki papasok sa dilim ng kagubatan, na para bang walang nangyari. At sa puntong yon, malinaw na, mas delikado pa pala ang makasalubong ang taong ito kaysa makasama ang dalawang magkapatid.
Kinabukasan, pumasok si Natasha sa kwarto ni Yunji at sinabihan siyang gumising, at ibinunyag niya na umalis si Cholwon sa kabin nang hindi nagpapaalam. Agad na sumiklab ang galit ni Yunji sa balita, at sa isip niya, gusto niyang gawan ng paraan ang tumakas na bisita. Ngunit sa ngayon, limitado ang magagawa niya, kaya pinilit niyang pigilan ang sarili at bumalik na lang sa pagtulog. Sa kalagitnaan ng araw, may isang lalaki na kumatok sa pinto ng kabin at humiling ng kwarto. Hindi alam ng dalawa, siya pala si Minjo, ang kilalang takas na kriminal. Bagamat medyo kaina-hinala ang itsura niya, pinili pa rin ni Yunjong na pagkatiwalaan siya at pinayagan na manatili sa isang kwarto. Habang kumakain ng tanghalian kasama si Yunji, iniwan ni Yunjong ang bisita sa loob ng kwarto. Sa loob nito, tahimik na iniisip ni Minjo na gagamitin niya ang gabi para planuhin ang kanyang susunod na hakbang, ang potensyal na panganib sa magkapatid, at pagkatapos ay ang muli niyang pagtakas. Samantala, tuwang-tuwa si Yunji nang malaman niyang may isa na namang lalaking dumating para manatili sa kanilang kabin. Sa isip niya, hindi na siya maghihintay pa hanggang gabi, dahil baka matulad lang ito kay Cholwon na biglang tumakas, kaya ngayon pa lang ay plano na niyang kumilos. Gayunpaman, alam ni Natasha ang binabalak ng kanyang kapatid. Pinayuhan niya si Yunji na lumayo kay Minjo dahil halatang kaina-hinala ang kilos ng lalaki. Pero gaya ng inaasahan, hindi kayang talunin ng payo at matinong pangangatwiran ang matinding bugso ng damdamin, kaya tuloy-tuloy pa rin si Natalia sa kanyang plano. Pumasok si Natalia sa silid ni Minjo at agad siyang nagpakita ng matinding interes, hindi na nagsayang ng oras sa paligoy-ligoy. Subalit sa hindi inaasahan, mas matibay ang kontrol ni Minjo kaysa sa inaakala niya, kaya mabilis ding napagod si Yunji at agad na umatras. At ayon, kumbaga sa laban, round 1 pa lang, TKO na agad siya dahil nakahanap ng katapat. Galit na galit si Natalia, kaya binato niya si Minjo gamit ang dumbbell at doon na tuluyang natapos ang buhay ng lalaki. Sakto namang dumating ang mga pulis sa harap ng kabin at kinausap si Yunjong. Ipinakita nila ang litrato ng isang kilalang takas na kriminal na kasalukuyan nilang hinahabol. Laking gulat ni Yunjong nang makilala niya agad ang lalaki sa larawan, si Minjo mismo, na ngayon nasa loob ng kanilang kabin. Agad siyang nagsabi sa mga pulis kaya mabilis silang kumilos upang hulihin ito. Ngunit pagpasok ng mga pulis sa silid, laking gulat nila nang makitang wala ng buhay si Minjo. Tahimik na niyakap ni Yunjong ang kanyang kapatid at may ibinulong ito sa kanya. Ilang sandali pa, nagkunwari si Yunji at sinabi sa mga pulis na tinangka siyang saktan ni Minjo, kaya't nagawa niyang ipagtanggol ang sarili. Nagtapos ang istorya ng pinakita na nananatili pa ring bukas ang kabin ng magkapatid, at patuloy pa rin ang matandang babae sa pagtuturo ng daan papunta roon sa mga manlalakbay.
Kaya kung may magyaya sa'yo ng perfect staycation sa bundok, siguraduhin mong di ka mauuwi sa pagiging last guest nila. Kung nagustuhan mo ang recap ay mag-subscribe ka naman sa aming channel at huwag kalimutang pindutin ang notification bell para updated ka sa mga susunod na recaps.